Guys, oh. Grabe to. Akala ko nagjo-joke lang sila sa sixty-seven pieces na nakalagay. Tapos, tinan nyo, napakamura ko lang siya nabili. Ang dami mo ng panali sa buhok. Alam mo yung mga ganito namin dito? Para mga kinakain, nawawala. Ang dami, bili ako ng bili ng mga ganito. Tapos, bigla na lang nawawala. Hindi ko alam kung nasaan nagsipuntahan. Tapos, nag-aagawan kami sa isang pang-ipit. Kaya ayan, bumili na ako at napakamura niya lang. Yung mga pang-ipit na nabibili ko, ang mamahal ha. Isa-isahin natin ang mura. Oh, may ganin, may mga ganito ka na. Kasi talagang gamit na gamit sa amin to ni Princess, yung mga ganito. Dalawa pa naman kami. Tapos ang kakapal ng mga buhok. Ayan, mukha naman siya matibay. Mm, may mga ganitong design ka pa. Iba-iba, iba-ibang color. Ayan, ang dami. Ilan na to? two, four, six. Mm, may ganito pa. six, eight, ten. Oh, ayan. Ganyan ko, ang ganyan design. Ah, ito ang ganda. Oh, eleven. Tapos twelve. Mm, meron pang ganito. Mm, thirteen. Tapos ito, yung pang ano lang dito, maliit lang, oh, fourteen. Tapos may ganito ka pa. fifteen, sixteen, seventeen. Tsaka plus madaming ganito. Ayan. Importante <laughs> din to. Ito talagang gamit na gamit to kay Princess. Ang haba-haba ng buhok niya. Tapos nagpapadesign-design pa siya ng buhok niya minsan. Kaya ito, talagang magagamit niya to. Naku, ang dami guys. Yan nyo. Mm. Ang dami niyan. Oh, saan ka pa? Pili ka na lang ng isa <laughs> dyan. O, diba? Di ka nalugi. Dami-dami mo ng pang-ipit. Kaya go ka na. O, check my yellow basket. Bumili ka na. Mag-purchase ka ng now na. Dahil napakamura niya lang ngayon.